Hi guys! Magandang araw sa ating lahat, lalo na po sa ating mga OFW na nanonood. Saludo ko sa inyo. At heto na naman ang inyong kaalamang na hinog. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang halaman na hindi lang basta pampaluwag sa katawan, kundi napatunayan na ring may kakayahang tumulong sa mas mahabang buhay para sa mga senior. Oo, alam ko, kapag sinabi nating halaman, minsan hindi agad pinapansin. Pero tandaan nyo, sa mga probinsya, sa bundok, sa mga lolo't lola natin, halaman ang unang lunas at sila ang patunay na pwedeng mabuhay ng mahaba't malakas. Kaya kung ikaw ay may edad na, may sakit, may maintenance, o gusto mo lang talagang umabot ng mahaba at masiglang buhay, panoorin mo ito hanggang dulo dahil baka ang sagot na hinahanap mo, nasa tabi-tabi lang pala natin. Pang-una sa ating listahan, pansit-pansitan o Peperomia pellucida. Ito ang halamang wala sa pansin pero may napakalaking benepisyo. Karaniwan lang sa bakuran, sa tabi ng kanal o sa gilid ng paso. Pero ang hindi alam ng marami, ito ay natural na gamot laban sa rayuma, pananakit ng kasukasuan at mataas na uric acid. Bakit ito mahalaga sa senior? Ang mga senior ay kadalasang may gout o arthritis. At ito ang pangunahing ginagamit para pababain ang uric acid. May natural itong anti-inflammatory na katangian. Ibig sabihin, binabawasan nito ang pamamaga at pananakit ng kasukasuan. Ayon sa ilang pag-aaral, kaya rin nitong pababain ng blood cholesterol na malaking tulong sa mga senior na may sakit sa puso o may maintenance. Paano gamitin? Pwedeng gawin itong tsaa, hugasan ng mabuti, pakuluan ng 10 to 15 minutes at inumin habang maligamgam. Maaari rin itong igisa o isahog sa sabaw. Pwede rin itong dikdikin at ilagay sa parteng namamaga bilang pampaluwag sa rayuma. At sa mga gusto po na gumawa rin ng tsaa na pansit-pansitan, ito po ang gamit namin na para sa paggawa ng tsaa na nabili po namin sa halagang 147 pesos lamang po iyan. At kung gusto niyo po na bumili, ay nandyan lamang po ang link sa description sa baba po. So balik po tayo, ano? Hindi natin kailangang gumastos ng malaki. Ang halaman na ito at ang mga susunod ko na ibabahagi ay libre, ligtas at nasa paligid lang. Pero may hatid na ginhawa na pangmatagalan na makakabuti para sa ating katawan. Pangalawa sa ating listahan, rice coffee. Gawa sa pinritong brown rice.
Maraming matatanda ang mahilig sa kape, pero maraming doktor ang nagbabawal, lalo na kapag may ulcer, acid reflux o high blood. Pero huwag mag-alala dahil may alternatibong masarap, mura at walang caffeine. Bakit ito pangpahaba ng buhay? Dahil walang caffeine, hindi ito nagdudulot ng kabog ng dibdib o palpitation, bagay na mapanganib sa senior. Ang roasted rice ay may antioxidants na tumutulong sa cell repair at detoxification. Nakakatulong ito sa mga may problema sa tiyan, banyada sa sikmura at hindi acidic. Maaari ring makatulong sa pagbaba ng blood pressure at blood sugar, kaya okay rin sa may diabetes at hypertensive. Paano gawin? I-toast o iprito ang brown rice, huwag mong gamitin ang white rice ha, hanggang maging dark brown. I-toast o iprito ang brown rice hanggang maging dark brown. Pakuluan ng 5 to 10 minutes sa tubig. Salain at ready na ang rice coffee. Walang caffeine, walang sugar, pero may nutrisyon. Hindi lahat ng kape ay bawal. Basta tama ang source at natural ang proseso, pwede pa rin tayong magkape sa mas ligtas na paraan. <laughs> Hello! Baka naman po pa-like po ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po ang subscribe button. Maraming salamat po! Pangatlo, niyog-niyogan o Chinese honeysuckle. Ito ay sa mga listahan ng maliliit na halaman na may makukulay na bunga. Pero huwag kayong papalinlang sa itsura. Ito ang isa sa pinaka-epektibong natural na dewormer na napakahalaga sa kalusugan ng senior. Bakit ito mahalaga? Sa edad, bumababa ang immune system, kaya kung may parasite o bulate sa tiyan, mas mahirap na itong labanan. Ang niyog-niyogan ay may anti-parasitic, antibacterial at antifungal properties. Tinutulungan din nito ang digestive system na gumana ng mas maayos, kaya ideal sa mga laging constipated o bloated. Ayon sa ilang pag-aaral, may taglay din itong anti-cancer at anti-inflammatory benefits. Paano gamitin? Ang pinatuyong buto ay dinudurog at iniinom ang powder 1 to 2 times a month bilang maintenance. Maaari ring gamitin ang tsaa mula sa dahon para sa mas banyadang epekto. Tandaan, huwag sosobra sa dami. Kahit natural ang gamot, may limitasyon lagi. Hindi lang ito pangbulate. Ito ay panglinis ng bituka, pangpalakas ng katawan, at pang-iwas sa komplikasyon. Pang-apat sa ating listahan, akapulko o Cassia alata.
Marami ang gumagamit nito bilang halamang pangkontra sa alipunga, an-an at skin infections. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang akapulko ay may mas malalim na benepisyo. Bakit ito para sa senior? Sa mga senior na may sugat na hindi agad naghihilom dahil sa diabetes o poor circulation, ito ang natural na panlinis. May taglay itong antibacterial at antifungal properties na kayang labanan ang mga mikrobyo sa balat. May studies din na nagpapakita ng anti-inflammatory at liver-protecting compounds sa akapulko. Maaari ring makatulong sa panlaban sa skin aging at pagkakaroon ng rashes. Paano gamitin? Durugin ang dahon at ilagay sa apektadong balat. Pwede rin pakuluan ang dahon at gawing paligo para sa buong katawan. Pwede rin itong inumin bilang tsaa, pero dapat kontrolado ang dami at gabay ng health professional. Hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling cream. Ang akapulko ay ligtas, mura at maaasahan. Panglima, tsaang gubat o Ehretia microphylla. Maraming matatanda ang may problema sa tiyan, madalas ang kabag, acid reflux, pagtatae o hindi regular ang pagdumi. Sa mga ganitong sitwasyon, ang tsaang gubat ang pinakamagandang herbal tea. Ano ang benepisyo? Tumutulong sa healthy digestion at may natural na antispasmodic effect, kaya nakakatulong sa kabag at pananakit ng tiyan. May antioxidant at antibacterial components na tumutulong sa immune system. May calming effect ito sa katawan, mainam kung palaging balisa o puyat ang senior. Nakakatulong din ito sa mga may oral problems, gaya ng singaw, sore throat at mabahong hininga. Paano gamitin? Pakuluan ang tuyong dahon sa malinis na tubig ng 10 to 15 minutes. Salain, inumin habang maligamgam. Pwede rin itong gawing regular na inumin, 3 to 4 times a week. Ang tsaang gubat ay hindi lang tsaa. Ito ay pang-maintenance na natural, mura at walang synthetic na sangkap. Mga kaibigan, sa dami ng sakit sa panahon ngayon at sa dami rin ng gamot na may side effects, mas lalo nating dapat balikan ang mga halamang gamot na napatunayan ng epektibo. Ang natutunan natin ngayon, nasa paligid lang ang sagot sa maraming karamdaman. Ang kalikasan ay may hatid na lunas basta marunong tayong gumamit. At sa tamang kaalaman, maaaring humaba ang buhay ng senior ng ligtas, natural at masaya. At ito po ang Kaalaman na Hinog na laging nag-aalay ng impormasyon, libre, para sa inyong mabuting buhay. Muli, maraming salamat po at God bless!